Ito, mga idol, pinuntahan natin yung ano, daungan ng bangka dito sa barangay namin. Ito, mga idol, ang bumungad sa amin, yung mga dumaong na bangka. Ayan, oh, naglalakad papunta dito sa amin. Pas-an ang ano, isang tuna na malaki. Yan ang nag-aano, dadala ay si Undin, si ano, Iwin. Si Iwin, mga idol. Siya ang nagdala ng ano, malaking tuna. Ayan yung mga bangka, oh. Ito po yung ano, isang bangka nandun pa sa ano, malalim na ano ng ano, daungan. Nag-aabang pa ng ano, mababaw pa yung tubig eh. Kaya doon muna siya mano. Ito na, mga idol, naglalakad na punta dito sa atin ang nagdadala ng isda. Ayan, oh. Hirap na hirap maglakad. Siyempre, mayroon pang isa. Nandun pa sa ano, bangka, kinukuha. Ito na, nakaitim. Ito na yung nauuna. Malaking tuna. Siyempre, yung isa andito. Ayan, oh, nakaitim. Yung dala naman ay blue marlin. Blue marlin na malaki. Ayan, ito na, malapit na, mga idol, ang isang ano, nauna na ano, nagdala ng isda. Malapit na dito sa may ano namin, tinatambayan. Malayo pa lang ay kitang-kita na na malalaki talaga yung mga isda. Ayan na, mga idol. Ito na. Malapit na sa baybayin. Ayan. Ayan yung isa. Palapit ng palapit na rin. O, tingnan natin yung mga bangka uli. Ito na, sa buhangin. Malapit na, ayan na. Papunta na dito sa amin, mga idol.
Matutunghayan na natin ang laki. Ah, grabe, ang laki, oh. Ito na. Ayan na. Nandito na. Ayan. Oh, grabe, ang laki, oh. Laki ng tuna. Ayan. Ayan pala yung kasama ko. Tumulong pa sa pagbaba ng isda. <laughs> Ito pala yung mga ano, mga nandito sa ano, nag-aantay ng mga isda. Balikan natin yung isa, nandun pa. Ayan pa, oh. Malapit na rin. Malaki rin 'to. Ayan na, malapit na sa buhangin din. Hirap na hirap mag-ano. Oh, layo pa lang, laki na ng ano. Halatang malaki na. Ayan na, sa buhangin. Ito na, palapit na rin dito sa amin, mga idol. Oo. Ayan. Ito na. Ayan na. Oh, ang laki rin. Blue marlin. Oh, grabe, oh. Ang laki. Ayan. Ayan na. Oh, ang laki din. Ayan. Grabe yung ano. Swerte. Swerte yung punta namin. Ang daming huli. Ayan, oh. <laughs> Tumawa pa yung nagdala. Shout out sa inyo.